Totoo ba na kinopya lang ang Biblia ng Kristiyano sa Quran?
Salamat sa iyong pakikinig, kapatid, at sa pagbibigay mo ng opportunity na uh, masagot ko ang tanong mo, no? Una, hindi totoo na ang Biblia kinopya sa Quran. Ang Quran na isulat noong seven hundred A D. Pitong daang taon pagkatapos na pumanik si Kristo sa langit. Ang Biblia na isulat, pakita mo sa screen kung kailan isinulat ang Genesis, yung unang-unang aklat sa Biblia. Ayon. Genesis was written by Moses in the wilderness of Sinai noong fifteen thirteen B C. Kung pagdudugtungin mo yan, fifteen thirteen at saka two thousand na panahon ni Kristo, eh tatlong libo't limandaan o anim na raan taon na na nakasulat ang mga parte ng Biblia. Pwede ba namang makopya ng Biblia yung Quran, eh, anong ang Quran eh, isulat eh, pitundaan taon na makatapos si Kristo? Eh, labinlimandaan taon pa bago si Kristo nakasulat na ang Genesis. Paano nangopya ang Biblia sa Quran? Kaya huwag kang basta naniniwala, mag-aral ka rin kaunting history.